Ah, isang ah, magandang araw ah, sa lahat ng ah, mga viewers natin ah, dito sa Pobreng ah, Vlogger. Ngayong umaga po ay may isang ah, tricycle driver na pumunta dito sa bahay. May dala siyang mga resita at na-ospital ang kanyang ah, kanyang anak. Ah, si Kuya, ano nga ang pangalan mo, Kuya?
Edlian La Chica, sir.
Taga saan ikaw?
Bali, taga Purok Dos sila, sir, na kami, pero iya sa Mubo kami makaroon ka star sang asawa.
Mm. Sa, oo, ilan ang anak niyo po?
Oo. Bali, up at.
Apat, apat yung anak mo.
Mm.
Sabi mo kanina, ikaw ang madalas ko na nasasakyan.
Ah, sir, ah, sir.
Oo. Tapos, ano sabi mo kanina?
Eh, binigyan mo ako ng ano, ng lechong manok. Tapos sa pangalawang sakay mo sa akin, mga three months ago na nabigyan mo ako ng manok, binigyan mo ulit ako ng pagkain, tas yung pera.
Mm.
Ah.
Mm. Ah, oo.
Eh, yun eh, siyempre, sa akin, hindi ko na maasahan na ganun talaga yung ano mo sa, kahit sa amin mga mahirap, sir, off cam, on cam.
Mm. Oo. Yun yung mga hindi nakikita ng mga tao.
Mm, mm, kaya nga.
Yun. Na sabi ko nga, kanina nga, nagulat nga ako na sabi mo, ako sir, yung binibigyan mo ng litson manok.
Mm, mm,
Oo. Every time kasi na sumasakay ako ng tricycle, pagka mayroon naman talaga ako pera, minsan ang binibigay ko may maswerte dyan, may five hundred, may two hundred, kung minsan pagkain, ganyan.
mm. Malaking tulong, sir, malaking tulong.
Oo, nakakatulong talaga sa inyo pala yung gano'n, no?
Mm,
Na simpleng ah, pamamaraan din talaga yun ng aking pagtulong sa mga kababayan sa pamagitan ng yung mga sweldo ko sa YouTube, binabalik ko sa mga tao.
mm.
So ngayon naman, ano ang maitulong ko sa iyo?
Yung sa akin lang naman, sir, ngayon, yung mga bilihin na gamot na, yung iba ba, yung iba mga vitamins, tsaka yung pagkain din ng ano, kasi yung anak ko kasi na dalawa, ay yung tatlo, yung isa kasi noon nandun sa ano, sa tiyuhin namin sa Banga.
Mm. Oo. Mm. Mhm. Mhm.
Bali, hindi siya totally adapt, pero doon sa kanila, doon na lumaki.
Mhm. Mhm.
Yung pangalawa, yung babae, nandun kay Lola ngayon kasi nga sa ospital kami.
Mhm.
Tapos yung bunso, nandun naman sa side ng asawa ko kay kila ano nga, kila Jessa. Sila yung nagbabantay ngayon.
Oo, oo. Yung Cardinales, yung isa sa scholar namin.
Ah, yun. Ah, yun po, yun po.
Oo.
Sila po yung babantay ngayon. Doon yung sa akin, para eto paano makabigay ba ako ng pangkain ng bata, tsaka dun sa kabila eh.
Mm. Mhm.
Hindi ako makapagbiyahe talaga ng tricycle.
Mhm. Mhm.
Tapos kung nung isang araw nabangga pa ako, ako yung binalita nung sa Radyo Todo, yung binangga na hit and run. Yung sa ano, sa Andok's.
Ah. Oo, mabuti hindi ka napuruhan.
Dito, ito yung iniinda ko ngayon yung sa Bewang.
Oo, oo, oo.
Hindi rin talaga eh. Umalis yung ano, driver eh, matanda kasi, pinabayaan ko na lang din.
Pambihirang katis, ano. Sunod-sunod. So ngayon, hindi ka makapagbiyahe dahil sa anak.
Kaya nga, yung sa anak ko rin nga po, ako din yung nag-a-assist, nag-aalalay dun sa asawa ko.
Mm, mm, mm. Magkano kinikita mo sa isang araw pag mga pangmalakasan?
Bali, pag ano, pag bumabiyahe talaga ako ng ano, kumikita ako ng seven hundred to eight hundred.
Mm.
Yun yung pinaka ano na yun, sa normal na araw na yun na ano.
Oo.
Pero kung halimbawa may mga event-event sa Kalibo, syempre pumapatak talaga ng isang libo yan.
Mm. Mm.
Ano yan, totoo yan sir, hindi ako nag totoo, may isang libo, one, two, ganyan.
Oo.
Pero depende kasi sa sipag din ng driver.
Oo, oo. Pag mga mahina araw.
Mga ganyan, six hundred, seven hundred, yun.
Oo. Yung tricycle mo naman, sarili mo.
Hindi po. Bali, boundary din, boundary.
Bandero, ban- boundary. Oo. Magkano na boundary ngayon?
one eighty?
one hundred eighty. Dati one fifty lang ba?
Mm. one twenty, one twenty.
one twenty.
Mm.
Ngayon nagmahal na. O siya, sige. Ang bill mo naman sa ospital, sinagot naman ng ah, oo, sa pamagitan ng ah, D O H ah, Medical Assistance.
Ni Gob. Apo, apo.
Ayan, oo, sila ang nagapirma niyan, nag-recommend eh. So allowance talaga lang ang kailangan mo para at least may pagkain din kayo at pagkain din ng ano haba, ng nagabantay doon sa ospital.
Ah, sir. Mm. Mm.
Hab, ka, ikaw mismo gabantay.
Ah, sir. Dalawa kami ng misis ko.
Oo. So ilang araw pa ba yan siya doon?
Kasi sabi ng ni Doc Igoy kanina, mas tapusin pa yung bagong antibiotic.
Mm.
Yung ano namin, mga seven days siguro pa.
Ah, dahil may sakit siya na ano, anong sakit nito?
Yung ano, bronchopneumonia.
Ah, nagka-pneumonia siya.
Mm.
Oo.
Dahil sa ano siguro yan, sir, kasi na-reinfection daw siya. Yung sa siya nung una, na ano nga, bilateral pneumonia siya nung una.
Oo. Oo. Ay, oo, nagka-pneumonia siya, oh.
Tapos, kuha.
Mm. Oo. Ah, moderate moderate risk lang naman. Noong October twenty-six.
Mm. Mm.
Tapos binalik ngayon dahil pneumonia naman.
Pneumonia naman. Mm. Yung bronchopneumonia, sir?
Oo, oo. Ayan. Sige po kuya, bibigay ako sa iyo ng ano, tulong. Masarap ba yung manok na binigay ko?
Oo.
<laughs> Pag parang bumili rin yata ako doon eh.
An ano yun eh, Ramboys.
Minsan pagka may minsan pagka may ano kasi mga kapobs, pag bumili, bumili ako ng manok, tapos sabi ko, parang nagutom pa yata itong ano ah, yung uh, siyempre mararamdaman mo rin naman yung mga tricycle driver na parang uh, maluya ang kita.
Ram mm.
Uh, magtatanong-tanong ako ng konti niyan. Minsan ang iuwi ko na uh, yung binili ko, <laughs> kuya, sa'yo na lang ito.
Sa, ah, yun nga, yung, yung ano, yung pangalawang beses, yung binigyan mo ako ng kakanin na dapat iuwi mo yon, binigay mo sa akin, yung sa provincial hospital, sa tapat.
Oo. Oo. O, kasi may nagtinda rin sa akin noon na yung nagtitinda na yan, binigyan ko rin niya noon ng five thousand.
Do, ah, yun. Mm.
Tapos pag nakikita niya ako, sabi niya, "Sir, sa'yo ito." Sabi ko, "Hindi, babayaran ko." Binayaran ko siya.
Mm.
Tapos naghintay ako ng, ng uh, tricycle. Ikaw yata ang nakasakay.
Kaya ako yung ano,
Oo. Minsan sinasadya ko kasi talaga na mag-tricycle ako eh.
mm.
Oo. Sabi ko, mag-tricycle ako ngayong araw, ganyan. Ikot-ikot lang. Sige.
Baka makaistorbo pa ako sa iyo talaga. Il- Nakailang balik ka ba dito?
Dalawa, sir. Nung nakaraan, isang linggo. Yung pagka, ano namin, pagka-admit.
Oo. Oo.
Yung pumunta ako. Kasi may x-ray kasi dun sa Midway na hindi ko na ano, yun sana yung bibigay yung ito ho.
Mm. Oo. Mm.
Ito yung ano yun, yung pumunta ako dito. Ito yung sa x-ray kaila- kailangan.
Oo.
November three yata ito eh. Ah, November four. Ah, three, three, three.
Oo.
Yung x-ray.
Oo.
Kaso nga lang, eh wala din akong pang ano, kasi mahal din <laughs> bayad yung sa ano, yung sa Midway.
Mm. Kaya nga. So natapos na yan lahat.
Bali hindi, bali nagpa-check up ulit kami sa ano, sa provincial. In-admit na lang, doon na lang siya in x-ray.
Ah, oo, oo. Ayun, libre man yan doon eh.
Mm.
Sige, ito, bigyan kitang allowance. One, two, three, four, five. Oh, sige.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sa, doon sa Panginoon magpasalamat at sa mga viewers namin. Kasi kung sabi ko nga, kung wala rin kaming viewers, wala rin akong mapamahagi sa mga tao.
Mm. Ah, sir.
Yun talaga yun. Yun talaga yung totoo doon. Kasi saan man ako kukuha ng pera, hindi man ako mayaman.
Mm. Kaya nga.
Yung sa mga nagbo-view, mga kapwa natin Pilipino, ng mga nanonood sa YouTube, sa Facebook, dyan din ako kumukuha ng binibigay ko sa mga tao.
Mm. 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 Ay, papasalamat din ako sa inyo, sir. Dahil sa iyo, tsaka sa mga ano, walang walang matutulong sa amin talaga, sir, kahit siyempre kahit sabihin natin pamilya namin yung ano, ni minsan walang dumalaw sa amin dun, sir.
Mm-hmm.
Yung pamilya namin, yung sa, at sa, lalo na sa mga kapatid ko.
Mm-hmm.
Hindi ko sinisiraan yung kapatid ko. Yun yung totoo eh.
Oo.
Yun yung totoo.
Oo.
Na nang ilang beses kaming na hospital, wala talagang ano.
Mm-hmm. Baka mag mahirap din yung sitwasyon nila.
Yung, yung sa akin naman, sir, kasi kahit din, kahit ano, yung kahit yung ano lang, yung yung kahit pangpalakas lang ba ng loob na sa sitwasyon na ganun, wala.
Oo. Mm-hmm.
Eh kaya nga lumapit na lang ako sa mga tao, siyempre kailangan ko talaga.
Mm-hmm. Oo.
Tsaka yung sa anak ko rin, eh, nag-ano na lang talaga ako, yung pakapala na lang ng mukha eh.
Mm-hmm. Mm.
Eh wala akong magawa talaga eh.
Eh, para sa anak mo yan, oo.
Mm, para sa anak ko eh.
Oo. Sige.
Gagawin ko talaga lahat.
Makakabawi ka sa pamamagitan ng panalangin, ipag-pray mo lang kami.
Kaya nga po, sir.
Oo, yun lang ang aming hinihiling.
Tsaka suporta talaga, sir.
Oo.
Kami lahat, suporta kami sa inyo.
Mm-hmm.
Kahit yung asawa ko, nanonood palagi sa inyo. Kasi, yun eh, yun yung ano eh, yun yung pinakaano namin sa inyo, sir, na nagpapasalamat kami dahil nandyan kayo.
Mm. Oo.
Tsaka yung mga supporters ni sir, nandyan siya, nandyan sila para magbigay din ng tulong tas ipamahagi rin sa mahirap.
Oo. I-share lang yung mga video namin mga kapobs at panoorin ninyo. Salamat po sa inyo. Kuya, hindi na kita i-hold pa.
Ah.
Sige. Uh, ingat, ingat sa biyahe ha.
Thank you, sir. Thank you, thank you. Ah, thank you, thank you, sir.
O, sige.
Salamat po, salamat po.
Ayan po si Kuya mga kapobs na dumulog po dito sa amin mismo sa uh, apartment uh, para makahingi po ng uh, kaunting uh, tulong allowance sa habang nasa ospital pa ang kanyang anak. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Magandang araw po.